We are the community journalists from the TAP HASAAN. Today, we are honored to join the individual inspiring, known for her perseverance, achievements in life, and her journey along the way.

Before ka nagmalampuson sa imong kinabuhi, kung sa'yo sinugdanan o nangagian ni mo para muabot ka dahil nga sa Kanang dili ko magkita nga na nagmalampuson ta. Yeah. Nakaman dili ta sa kalimutan ko uh, nagpabiling nagpabilin uh, nga na rin kamot para sa atong pamilya. Pero sa wala ka magkabot nga nga si Posyon yun, nagkagay ko mga nagian ng mga pagsulay. Uh kaya na po, chart Kaya siyempre, 2 years old, pabi ako, namatay na akong mama. So, independent na ako sa akong lula. Sa so, eskwela ko nga, siyempre, wala akong parents, independent. So, nag-agay kong working student. Nag-agay kong pangguna sa akong teacher. Kaya parang lagi ko magkabalon. Pati akong suon. So Tapos, parang ano nag-eskwila, nakaloy ang nag-graduate. Dahil yun, sa ko college, wala sa ko kahuman hindi ang mga pagsulay nga ng anak o Nga siyempre wala kita kay parents, nang anak ko, wala hindi ka lang kami kamera. Na ako'y papatuod, pero dilit mo gumit kayo, wala akong punta po sa iyahap. So, gano'n ginaminyo man siya niya. Kung ito nga pagkaminyo na po, ang tagian ginagutan ng pagsulay, ng po, na makakaon ka isa sa isa kaadlaw. Tapos mo ito nga sige kung ang sa lino, kung nauna kung maunta, kung nang hawasun sa kalisod, isa na lang, kung ka tulong sa isa kaadlaw, nga dilit ang ingon nga magkalungutungo o pangulang mo. ang bitaw ibalik di sa akong anak dinagyan ko na ko na experience ko na ko ang akong kanang sa kalisod bata wala gi gatas gi inom bitaw gi painom na na mo kape nga prinsesa na lang sugar sa silingat kay wala gi diha imo din to nga wala pangan gi ko di ang ginuo ra paguman ato nga mga pagsulay pagkaminyo na mo mo nga ko kasi kung ako sa ginoo naning ko na kanang kung mahit mo unta dili lang manarba ko manarbaho para dili na kumagian ang akong anak ngana naalang yapon ko bang ako ang magatiman so mga ito nga nag intel intel ko ang kaling na negosyo ginagmay unang ako na kong, kong apilan is nanurin ko bulak dito yung ating libe sa una o yung ating susa na kuwan ko na na nangangkat ang kuwan lang yun ana is kanang ang ako nang mga istorya is ang pagpaningkamot yun na bayan o pagampo dayon di lang ditang surrender kay dili man dyan sa tanang panahon nga naaangkuha na ang hayahay na ay kamingaw, na ay na inana din ang mga naagian ng mga pagsulay daghan gid siya, daghan sumala daghan mag yung mga naagian nga kaning, the survive niya po na po kay siyempre, abayan ako po lang po sa gina kay ginoorong gina itong sandigan Diba sa so tanan ni mga naagian nga pagsulay sa kinabuhi nagbalang puso with ka na o nabot ka sa karon nga sitwasyon? Umag. Wala mo yung mga pagsulay nga dili, na sulbad. Samot na akong, uh, pinaagi sa inyong pag-ampo sa inyong pagpaningkamot, yung determinasyon. kay Sa dili sa kalibutan, sa itong pagpuyo, namin yung mga hagit, mga pagsulay nga ipatagamitang kanato sa kahigay mo okay. na ba o kay Tasan, basta kay naagita din sa kalibutan ng kalisod o mga pagsulay na atong matagamtaman pero ang kanang tanan na ginayo sa imong sa inyong sa inyong pag, pag mahimok kang uh, na hindi mo kaugalingon o makibisog ka tapos number one is ang pag-amtog yun, mag kay wala gita kung wala ang ginoo ang prayer gino. gud uh, ang pinaka powerful sa tanan sakto gud te. and pangutana ko ti hmm. bisan may gikuan ko inspirasyon sa tanan ni pagsulay sa kinabuhi sumpre ang tubig yung pamilya sa ginasya pamilya ang anak pamilya wala mapili eh. man sa akin sila magiging ang gatag na tuong kusog Mabaling kamot na sa atong adlaw-adlaw nga Uh, kinabuhi sa pagpaningkamot ko ito sa itong adlaw-adlaw. Tapos, itong akong bana, uh, buwan, magtambayayong me, tinabangay, wala gid me ingon nga ka ng ka tinalikday, naman tuod mga pagsulay sa mga kaminyon sa unang panahon nga nag abotong time nga nagbulag-bulag kibali me, nagbulag-bulag kay tungod sa kalisod, tungod po sa ang palibot, di ginamalik malikayan yan, nana, niya. May tayo na nilakaw siya, nawagin may gilungab. Oo, oh, mangita kong paagi ni. Kalo yan sa ginoon, nakasurvivor ng hapon ko. Muna no, nga, nanagin ano, akong pamilya, gilip mo yung ipaan ng puso. Eh, dili mo, dili ta magmalang para na po. Dili ta magmalang puso, dili po sila magmalang puson. Eh, itawang po ilang ikuha kusog, puso. So, yung pamilya, natong Atong inspirasyon so, sa mga tagadlaw na mga pagpanikapin. Factor Gente. Sa talang panahon na ay kita, um, ang negosyo So, kaya sa ninyo pag-recover kung mauman ka yung source of income o muna nyo kuhaan sa pag -in inyong pag-inom niyo? Ang mong uh, tinawag mo ginaasya na hindi basta ng panahon uh, mo bigo kay Palugay, ano, eh, like ito. Uh, plus, niyabot ang uh, COVID. Uh, ang bingawin siya. Pero ang an ano nga sistema eh, sa negosyo, kung na panahon niya bibo o ang tako siya, so magtipid yun ka. Magiligig kayo nga mura gasto diri, gasto dito. Yung mura yung gasto is ang katulang importante like katulang mga daily needs na gini mo kay eh, ugma ang tang pagka ugma o sun ugma nga mingaw ang kita nga mingaw o gamay raso dili dito nimo ingon nga pwede nga kuhaan yun nimo apil ang kapital kay kung api ko ako nimo apil ang kapital so makordoy at least na lang yun nga lagi kay safety para sa panahon sa kamingaw okay. kung kabali matapal-taparan nakibali ba kay kung Pati kapital, ginansya, kung mong gastuhan, wala. So, muna, tipid -tipid yun, mo na nga mapurdo yun. Mautot yun ang negosyo. Madawin. So, mo na, tipid-tipid yun. So, ginansya din ko. Anda yun, safety. Ginagpay, basa na yun, safety. Ano na nga siya kayo. Iki na malikayan ang kuan mingaw bibo bibo mingaw, mingaw, mingaw na gina sa bisag kinsa mga bisag sa mga, mga dagko nga manigusya tikta kay ginagmay ra man ni ato in ultimo man ni ato sa law adlaw nga kaning natay magamit isa ka sa na siya wala igayingon niya tanan siya kung timo kay sano ging diba? mm -hmm. na ano gin di ba ginana niya siya so it's me again tino um so na koy gamay question tay nga nang about business um, Kung saan sa manimo ang ika-advise sa mga tao nga ga-plan about aning mga small business or even big business tay business good yeah. Okay. <laughs> Ino na tao kung gini set business kayo ni Kusiyo, pero yan pa na yung ginagbay business. Ako ma-advise it is sa uh, ilang is kalaguan lang. Tinanglan lang. Padayon lang yun. Padayon. Kung sa gasubod pa, may ginagay po magsubod. So, magpadayon. Tapos number one is kakugi. Hindihan yeah, na mo, Tapos tagani mo. Tagani mo pa lang din. Ilaag mo yung trabaho mo ni Busyo kay Bali. Mura kay pungkag. Para na pud ang magbutang sa sudan kung wala i love din kita sya lang mit. Di ba? O kuno nga imo lang i love imo mahalon. Nagani mong dakong panahon kay syempre nabutang na kuno sya kasumpay sa kinabuhi kay dili ka kuno og kanya. So sa imong income sa kada adlaw pag pagbutang sa imong pamilya kay eskwela ang tanan nga mga panginahanglanon. So kadtong mga gasugod pa padayon tapos strong lang siya ng patient na yun, kailangan gina ang pasensya kayo. Sa dikusyon na gina ang pasensya kayo. Kumbaga sa istorya, not all the time, customer so is always right. Ano wow, ba siya? Great, so, great. so kita yun ang mga pasensya. Anak na. Thank you. So, sa so, mga uh, nagbalak niya, magligas siya. Gwanit, yun, itik yung advice natin. Thank you.